Buenos dias, damas y caballeros. Ayan, uh, marami kaagad. Uh, minsan uh, binibigyan ko muna ng uh, panahon bago magsimula kasi gusto ko meron na ako kasama. Mahirap rin salita ng salita tayo, walang kasama eh. <laughs> Baka sabihin, flip tayo. Galing tayo sa Mandaluyong Mental. So, thank you, thank you. Yung mga sumali na habang nagpi-prepare pa tayo, nagse-set up pa tayo sa mga mga kwan dito, mga gadget-gadget dito. Uh, thank you, Maximo Dakaya, Edgardo Salazar, Cram T V, Blooming Lovely, Hydra, Hydra eight, Jel Robles, Evangeline Chai, ah, ah, Jet Gabuten, Yovats, ah, <laughs> sabi niya. Official Air B, salamat. Official Air B, saan na ba tayo? Okay, and many others. No, umabol sila Raymond Jeremia. Ah, thank you, thank you. Ha? Okay, simulan na tayo. Okay. Ah, magandang <laughs> developments ang nangyayari dyan sa Batangas. May, well, may maganda, may pangit kasi ang maganda, nag, uh, nag, naglabas na ng lista si uh, Congressman Leandro Leviste na anak ni uh, uh, Congresswoman uh, uh, Loren Legarda na uh, yung lista ng mga sen- ng mga kongresista na ano ngayon sinasabi na nila donation. <laughs> three hundred sixty million donation. Wow naman. Donation, wow naman. Charap, charap, charap. Ano yan? Iglesia? Ano yon? J I L? Magbigay ka ng donation. <laughs> At uh, in relation to this, uh, meron rin tayo nahagip na hindi kay Kwan, hindi kay uh, kay uh, uh, Leviste, kundi sa kaibigan natin, journalista na si Arnold Clavio, na super mas magaling talaga sa akin mag-golf. Wala na itong ginawa kundi mag-golf. Muntik na ito na mamatay driving from a golf range <laughs> na na stroke ata or muntik na na stroke <laughs> driving his uh, top-down B M W. Ah, di ba? Pahiram. Pahiram. So, okay. Okay. So, uh, sabi ni Arnold Clavio, ah, ito, itong post niya, three hours ago. Si Arnold Clavio, sabi niya, uh, breaking! Tinukoy ni D E Abelardo Callallo, ito yung Batangas congressman na nahulihan pero out on bail o out on bail for four hundred fifty thousand. Sabi niya, breaking, tinukoy na, check po din nyo ito, check. Igan Clavio, Facebook page. Breaking, tinukoy na ni Abelardo Callallo si, sandali, pakita ko sa inyo. Si Congressman Jojo Ang. Kala ko nga, congressman namin dito eh. Jojo rin ang pangalan eh. <laughs> Paano kasi, Kong? Akala ko ikaw, kasi paano ikaw? Ang ganda-ganda ng bahay mo. Hindi mo pa ako na-invite dyan sa blessing. Kong, paano ba yan? Kayo dyan ha, Kong, mga bilyonaryo kayo dyan ha. Hindi nyo ini-invite yung pobreng vlogger ha. Kaya akala ko Jojo rin yung, yung kapitbahay <laughs> namin. Lima silang, lima silang kongresista dito, isa Jojo eh. Akala ko yun eh. Yun. Uh, breaking, tinukoy ni D E Abelardo Callallo si Congressman Jojo Ang na nag-utos dalhin kay Congressman Leandro Leviste ang three million. three million. O baka ma-erase na yan ni Arnold Clavio, ipakita ko na sa inyo, baka tayong habulin ni Congressman Jojo Ang eh. <laughs> Mahirap na. Dali, sana yun? Dali ah. Punta tayo doon. Punta tayo sa... Saan, saan ba yun? Dali. Wait, wait, wait. Kailangan lang ito para para walang fake news. Para puro katotohanan lang.
Ah, kasi ito galing kay Arnold Clavio eh. Hindi naman, hindi kay Congressman uh, Leviste. Kaya importante ito. Malay ko ma-erase yan ni Arnold Clavio mamaya. Di ba? Si Dong, Dong, si Kwan nga, Congressman Puno, inatras yung akusasyon niya kay Loren Legarda, nag-apologize pa eh. Kaya <laughs> hindi natin masabi. Baka <laughs> itanggal ito ni Arnold Clavio. Kita ba? Ah, hindi kita, blurred ah. O yun, basta kay Arnold Clavio yan. Ha? Kay Arnold Clavio yan. Ah, uh, ay, hindi pa rin ah. Yan oh. O yan, kita na oh. Igan Clavio. Breaking. Tinukoy ni D E. Abelardo Callallo si Congressman Jojo Ang na nag-utos dalhin kay Kong Leandro Leviste ang three million. So, chinek ko, sino ba ito si Jojo Ang? Who he? Who he? Kaya lang, parang naka, nakapagtataka dahil baka kilala nyo siya. Uh, pero ganyan naman talaga kung, kung kuwan ka siguro, kung party list ka, hindi, taga Iloilo siya, pero uh, pero dapat sa Iloilo yung project. Pero siguro ganyan kung insertion eh, kahit saan pwede. <laughs> Ganyan naman mga playboy kung saan, saan, saan nag-insert ng insert. So baka ganun rin ang insertion. Ito siya oh, si Jojo Ang, baka, baka kilala niyo. Yan. So yan daw nag-utos. Kongresista siya representing the Uswag Ilonggo Party List. Uswag Ilonggo Party List. Pwede naman kasi twenty twenty-two pa siya representante. So ibig sabihin, ngayon ongoing yung projects niya. Although ghost project daw, sabi ni Congressman Leviste. So we will find out in the coming days kung siya ba ito o nagkamali ba si uh, Arnold Clavio, James Jojo Ang, representative, Uswag Ilonggo Party List, Western Visayas, sa Western Visayas siya. Specific. Sorry, nawala na naman tayo kasi ninakawan ng mga magnanakaw yung budget sa underground cable. Nilagay dyan sa mga insertions na yan. Oy, thank you ha, Jel Robles. Sabi niya, sa amin din, Sir Bat, sa Iloilo. Yan, i-check mo nga, Jel, sino yan? Uy, Emily Romero, sabi niya, Sir Bat, pa-shoutout naman po, birthday ng hubby ko, si Ralph Romero. Sir Ralph Romero, happy birthday. Ah, siguro tingin ko, kasing uh, baka mas uh, sampung ligo pa mas magandang lalaki yan sa akin, ha? Happy birthday po, Ralph Romero, the uh, husband of uh, Emily Romero. Yan. Sa Africa, sa South Africa, nakita ko sign sa pub, yung inuman. Ah, uh, leave your husband here, parang kindergarten, kindergarten for the husband. Habang nagsha-shopping yung mga asawa, yung mga husband nag-iinom doon. Okay rin, ha? Okay rin, maganda. Nagpicture nga ako doon eh. Parang kindergarten for your hubby while you while you shop. O siguro ganun ang ginagawa sa dami ng nagsha-shop yung mga nepo baby, siguro yung yung uh, magnanakaw na, na uh, tatay nila andun lang pa painom-inom ng mga alak na mga five thousand kada kada kwan shot. <laughs> one hundred dollars kada shot. Ha? Si Roderick de Guzman, birthday <laughs> sa January. Ikaw talaga ha. Kala ko naman. Ha? Yun. Kanina nakita ko taga Zamboanga eh. Okay. So, yan. Napunta na tayo. So, yan ang claim ni Arnold Clavio. We will check that. Ha? Congressman Jojo Ang. Yan. So, may bagong pangalan naman tayo. Baka may mga nepo babies rin ito. Ha? Parang isa lang anak. Kawawa naman anak. Maliit pa, nepo baby na. So, yan. Ang bad news lang, nakapag-hire ito si Callallo ng, uh, ting- makita mo talaga, uh, okay, he claims na hindi totoo. Dinideny na niya ngayon na meron daw bribery attempt. Although, dala-dala niya yung three million na ngayon ay gagamitin na ebidensya laban sa kanya. Hindi daw yun bribe, donation daw yun. So ano, Iglesia ba itong si Kwan? Kwan ba ito? K O J C ba itong <laughs> si si uh, si Leviste para mag-donate kayo? Well, ako may N G O, may foundation ako, Cristiano Islam Peace Library. Baka sa akin applicable. May may foundation ako, pero wala naman yan si Leviste. Richest richest eh, congressman nga yan. Mga twenty to fifty billion ata ang net worth niyan eh. Although on paper lang, nagpalabas yung lista ng House, siyang pinakamayaman. Although, ang kasalanan ng Leviste, uh, uh, honest siya at malinis yung negosyo niya kasi yung mga magnanakaw sa Kongreso, mantakin mo, number one si Leviste na mga yung mga mga speaker, deputy speaker, naka number twenty na lang. Eh hindi mali ang dinideclare nun kwan, yaman, <laughs> net worth. Lalo na si Zaldy Co, nasa, nasa wala pa ata sa lista si Zaldy Co. Uh, i-discuss natin yun, yung lista dyan later on uh, in the in future vlogs. So, yan. Uh, so donation na lang <laughs> daw, donation. At dininay. At ito pa, yung gumawa ng denial, yung isa sa pinakamahal na lawyer, si si uh, Fortun, yung bata na Fortun. Ang, ang kapatid kasi nito, uh, pero million-million rin ang kwan nito eh, ang uh, acceptance fee, million-million rin ang monthly fee, fee. Si, uh, si Raymond Fortun, si Raymond Fortun, yun ang lawyer niya. So, sa pagkamahal na lawyer pa lang, nagpapakita na siya, ganun talaga siya kayaman. Kasi ang kapatid nga nito, si Siegfried Fortun, according kay Attorney Falcis, di ba itong si Siegfried, ito yung lawyer sana ni Sara, ha, na sa impeachment. Di ba ito yung uh, sixteen lawyers na kinuha ni Sara led by Siegfried Fortun. Na according to Attorney Falcis ay ten million yung acceptance fee at five million ata yun a month, monthly fee, ganun. Although sa tingin ko maliit yun, malaki pa yun. Although hindi na natuloy yung impeachment, pero siyempre natanggap na rin nila yung acceptance fee. Ha? So, ito ang kapatid, ang <laughs> lawyer nitong Callallo na to. Oh, big shot. Big shot. Sa kind of lawyer pa lang na kinuha nyo, inaamin nyo na na ganyan kayo kayaman. Pareho, pareho doon sa favorite contractor ni Joel Villanueva na si uh, Henry Alcantara na na kaka-afford ma- matalo mga three hundred million sa casino, one hundred fifty to three hundred million. So, ito, kaya lang, yun, sinopla sila ni Congressman Leviste. Ha? Naglabas rin siya ng statement sa Facebook page niya. At uh, meron pa siya, kasi itong kwan, itong uh, contractor, si Callallo, sumulat pa siya, may papel siya na sumulat na kung kani-kanino galing yung three million. So nandito yung pangalan ng mga kwan, ng mga ng mga uh, ng mga Andito yung pangalan ng mga ng mga kwan, ng mga kontratista. Ito oh. Sa official, sa statement rin, official statement rin ni Leviste. O yan oh. Yan ang uh, yan oh. Yan. Meron pa percentage percentage sa mga kontraktor. Although ngayon dinideny na niya, sabi niya hindi, hindi yan bribe, hindi yan totoo yung three hundred sixty million. At hindi yan bribe, donation lang yan. Kaya uh, sinagot siya ni Leviste. Ah, sandali, kunin natin to. Duplicate tab. Sinagot siya ni Leviste. Sabi ni Leviste, eh, sumulat ka pa nga ng kwan ah, sa papel yung mga kontraktor na magbibigay ng, ng pera sa akin, sabi niya. At uh, sabi pa nga ni Leviste, sandali, sana, ay, ano ba yan? Sandali, nag-look. No. Minsan kung sobra high-tech ang computer, nakakale, kwan, nakaka, nahilo-hilo na tayo. Okay. Ah, okay. Ah, so, itong statement ni Leviste, posted uh, two hours ago. So dito binanggit niya yung mga dagdag na contractors. So ipapatawag na naman ito sa mga komite. Komite de Absuelto. <laughs> Komite de Absuelto. Tinayo lang para i-absuelto yung mga ang Black Ribbon Committee or Comedy uh, Comedy Committee ni Kwan, ni Marcoleta sa Senado will will clear the senators. Yung committee naman nila Terry Ridon dyan sa House at uh, uh, Joel uh, Joel Chua will also clear the congressmen. Ganon lang man trabaho nila dyan. Kaya bantayan natin yan, pero umasa na lang tayo doon sa independent committee ni President Bongbong Marcos. So ito, ito ang depensa ni Leviste. I was told that D E's defense is that what he was giving me were donations for contract from contractors, which he admits could be as high as three hundred sixty million. So yun, donations na daw from contractors. Bakit donations? Problema nila, hindi chick boy itong si Kwan eh. Hindi chick boy itong si Young Leviste. Otherwise, pwede sabihin, sir, pang chicks. <laughs> Yan. Russian, Russian girls, sir. Russian girls. Diba uso yan dito noon? Okay.
Uh, sabi pa ni Leviste, response. This cash came with, with a receipt of three contracts, <laughs> oh may kontrata pa, totaling one hundred four thousand two hundred thirty thousand, two hundred thirty, one hundred four million two hundred thirty thousand with a note of three percent or three million one hundred twenty-six thousand nine hundred. So, kinompute pa yung kwan, yung uh, contractor kung anong percentage ni ni Leviste. So, ito more or less, baka sulat pa ito ng contractor. Uh, based on D P W H record, sabi ni Leviste, uh, these three contracts were around, awarded, awarded. Ito na, teng, teng, teng. May bago na naman na contractor na parang iiyak na. Parang di yung isang contractor ng Wawa Builders, hindi mo, hindi mo alam kung nagtatai na o gusto na umiyak. Ha? <laughs> Kalalaking tao pa naman. Ah, sa hearing, sa Senado. Ah, so, ah, may bago na naman tayo makitang pagmumukha ng mga bilyonaryong umiiyak dyan sa mga hearing. Based on D P W H records, these three contracts were around awarded to Top Tech Trading and Construction Company Incorporated, owned by Mister El Rey Jose. Yan. El Rey Jose C. Noche from Lemery, Batangas. Yan. At tatlong contract pala ito, isa lang contractor, Top Tech Trading and Construction Company owned by Mister El Rey Jose C. Noche from Lemery, Batangas. Uh, perhaps Mister Noche could say more, but I heard that he recently left the country. Aray, umalis na naman. Diyos ko. Umalis na naman. Ang nakaw galing sa atin, gagastusin sa abroad. Oh my goodness. Parang si, si Zaldy Co. Wala. Hanggang, hanggang matapos ito mga hearing, wala na maiwan na contractor dito. Wala na, umalis na lahat. Pero buti naman. Kasi kung, kung umalis rin yung mga D E, eh maiwan, wala silang choice kundi imbestigahan yung mga padrino, mga kongresista at senador. Although, umalis na rin si Zaldy Co eh. Pero andyan pa rin yung boss niya, si Speaker Martin Romualdez. Pwede pa rin Itaw- ipatawag yan.
So yan. Pero sabi ni Leviste, at least naman uh, inamin ni, ni D E na tumanggap siya ng pera, donations, kuno, from contractors. Sabi niya, at least it seems that D E has admitted getting donations from contractors. But it seems D E omitted from his affidavit that he named another contractor who was willing to give an initial fifteen million and that he spoke with many others who were also ready and willing na magpadala ng suporta. Suporta? Uh, to show that he is not covering up for contractors, D E can admit the long list of names of other contractors and proponents. Ito na mga Congress, hindi niya binanggit eh. Proponents of projects whom he told me were also ready and willing to give support, and how contractors are selected for projects in the first district. So in short, sayang, sana tinape niya, no? May tape recorder naman sa cellphone eh. Sana tinape niya. Mahina rito si Cong Leviste. Ngayon, dinideny na. Although, mahina yung depensa niya kasi may three <laughs> million talaga. Hawak-hawak talaga. Andyan na, andyan na sa police station. Nakadeposit. Sana hindi mawala yan. No? Baka after, ma, kung napunta na ito sa korte, baka play money na lang naiwan doon. <laughs> Play money. So, so yan ha. Uh, another, may pangalan naman tayo bago makikita na magdrama pero umalis na eh. Akala kasi nila ito, sabi nila, wala yan, ma, makakalimutan lang ng tao yan, mapapagod lang yan si Presidente. Wala mangyari dyan. In two months, nakalimutan na yung issue. Pwede na ako bumalik ulit. Yan. Sana tuloy ni Presidente ha, hanggang twenty twenty-eight. Tuloy-tuloy lang yung pag-aresto. Hanggang twenty twenty-eight, hindi na makabalik si Zaldy Co. Ha, di ba? Yan. So another name, ha? Mister El Rey Jose C. Noche from Lemery, Batangas. Uh, Top Tech Trading and Construction Company owned by Mister El Rey. At marami pa raw sinabi. Sinabi ni ni Callallo, ni D E. Callallo kay kay Leviste. At yun, pangalan ng mga contractor, iba na gusto rin magbigay ng contribution at uh, at kwan uh, at mga kongresista. Sana naman itong si Leviste, ibulgar niya, sabihin niya kung anong sinabi sa kanya ni Calyayo. Anyway, mas credible siya kaysa kay Calyayo. Kahit yung lawyer niya, multimillion ang ang uh, legal fees. Si ito ito si Kwan, si uh, naging lawyer ni Erap, naging lawyer ng uh, mga na uh, ay yung kapatid niya sa Ampatuan, pero ito er, naging lawyer ni Erap, uh, mga malalaking malalaking tao, mga super duper rich, pati mga artista. Si Raymond Fortun. Ha? Na-interview ko ito noon nung reporter ako ng Philippine Daily Inquirer. Basta malaki, malaki ang kaso, malaki ang kliyente, yan, sila ang paborito. Yan. Ha? Okay. So, sige, hanggang dito na muna tayo dahil yun nga, may promise ako sa inyo. Ah, Calyayo. Ah, mamaya, uh, ituloy na natin yung uh, tungkol kay uh, sa kaso ng mga senador sa uh, Janet Lim Napoles pork barrel scam na akala natin na uh, masyado sila mga nagkwan, nagmamalinis dyan sa mga investigasyon. Pero sila mismo may kaso. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Uh, mucho y mas gracias a todos and see you in my next vlog.